A day in my life with a content creator at the age of. Please don't forget to like, subscribe, follow my page, MGTV, and Miss Ambisdyosa, my YouTube channel.
Welcome nga pala sa panibagong pahina ng aking buhay. So ayan, for today's video nga pala guys, is lumabas na nga ako ng bahay at syempre sinilip ko ang aming balon. Mababaw lang naman. So paakyat tayo ngayon sa aming hagdan para wala dito ang ating sasakyan. So balik tayo guys. So ayan, ang dami na namang dahon nga na naman. Is wala pa nga akong mood para magwalis. So ayan ka na muna, bahala ka dyan. So andito na nga ako sa kabila guys. Dito na pala si Mudra kasi naghihintay. So ayan, syempre chinek na nga muna namin yung gulong namin kabilaan. So ayan na, kapit ka lang guys, baka ikaw mahulog sa ibang tao, charot. So ayan, dahan-dahan na nga muna kasi pababa yung sa amin guys. Nakikita nyo dun sa malayo is pabundok siya. O diba? Wala nang mas bubundok pa dito sa amin, charot. Sakto lang. At eto na nga tayo guys, malapit na nga tayo sa may highway. O diba? Malapit lang guys, medyo pataas lang yung sa amin, pero sakto lang. Syempre tingin na nga muna tayo kabilaan, baka kasi may sasakyan. Syempre safety first. Bago tumawid or bago lumarga, tingin na muna sa kaliwa't kanan, baka may sasakyan. Syempre, mahirap na. So, go Rebels na tayo guys. Syempre, maaga nga natin ihahatid si Mudra Kels sa kanyang trabaho. So, ayan, dito pala yung lugar namin guys. Kung makikita nyo is napaka fresh air. O, diba? Halos mga puno at dahon ang inyong makikita. So, ayan, magkakaroon ka dito ng peace of mind. So, ayan. Malapit lang pala kami sa zigzag, yung magandang view. Yun, pag pumunta tayo sa bandang taas, yun. Doon yung pasigsag papuntang Bolinao, Pangasinan na pinupuntahan ng mga turista at saka mga ibang vlogger. Yun, si Miss Jean Bilog pumunta na doon kamakailan lang. At saka si Pilyong Noypi. So ayan, nandito na nga tayo sa bayan. Siyempre, dinaanan na nga namin muna yung susi. Ayan, pumasok na nga si Mudra Kels. Tsaka syempre, pasok tayo para magpalamig na din.
At syempre sa aking pagbibideo, biglang tumili si Mama na gulat ako.
Bakit? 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 Apay? Akin picture.
Wala ako. Ito siya.
Sino?
Si Raquel. Si Marlene. Bakit? Ay, nandito ako!
Nandito ako.
At ito nga pala yung nakita ni Mudra Kels. Ayan yung Christmas tree. Yan nga pala yung mayor namin dito sa bayan namin. At saka syempre ang daming picture. Ayan, nakasabit. Nakita nga ni Mudra Kels yung picture niya kasi tuwang-tuwa siya. Oh. Diba, bonggesius? Ayun, ayun siya. Kaya pala siya tumitili kasi nakita niya yung picture niya. Congratulations, Mudra Kels.
Punta ko sa loob, okay. Meron akong linagay sa Christmas tree. Star pala what street light ay ano na Christmas light ko na. Hindi, makikita mo ko.
At syempre may pa-candy sila. Syempre hindi tayo kukuha, bad yun. O, di ba ang cute ng mga basket, may laman mga candy. Tsaka yan, yung picture ni Mudra Kels. Ang ganda namang tingnan. O, dyan yung mga ibang mga kasama nilang nagtatrabaho dito.
Tulog.
Suya. Linuko dan.
Ang ganda ng nakabiti.
At dahil nga sa sobrang tuwa at galak na siguro ni Mudra Kels, ayan, binidyohan niya. Kasi first time niya guys na makita yung kanyang picture na nakasabit. O, di ba? At syempre, mababaw lang naman ang kaligayahan ng Mudra ko. Kaya pasayahin natin siya guys. Tulungan niyo ako. Ina-appreciate niya lahat ng mga bagay-bagay, kahit konting bagay yan. Appreciate na appreciate niya. Very thankful siya. Ganun. At syempre, pauwi na nga tayo kasi nagsisidatingan na yung mga nagtatrabaho dito. Syempre, lumabas na nga ako. Ayun, ayun yung aking Pajero. Charot, Pajero naman ngayon. O, di ba? Hahaha. At syempre, nandito na nga lang ako sa bayan guys. Dumaan na ako dito sa may bakery. Tara, samahan niyo akong bumili ng tinapay. Kasi umalis ako ng bahay para ihatid si Mudra Kels. Wala pang kape guys. Kaya syempre, masarap magkape kapag may tinapay.
Talo. The donut? Awan pa itin na. Patay lang garo. Talo mo.
Ilang kontay?
Sa asukar aja.
At syempre, andito na nga ako sa may sa amin. O, di ba? Ayan nga pala yung binili kong tinapay. So tara guys, samahan niyo na akong magkape. At saka syempre, kumuha na nga muna tayo ng cup. So ayan. Tsaka kutsara. Ayan. Syempre, kuha tayo ng kape na 3 in 1 na binili natin sa Sesay.